Matapos ang 11 taon nang maganap ang Dos Palmas kidnapping, naaresto na ang dalawang miyembro ng Abu Sayyaf Group kagabi sa sitio Bocana, Barangay Usukan, Zamboanga del Norte. Kinilala ang mga ito na sina Jojo Imam Pai at alias Aling, itong mga miyembro ng Abu Sayyaf. Ayon kay Major Emmanuel Garcia, isang buwang minamanan ng 101st Infantry Brigade ng 1st Infantry Division ng Philippine Army bago nagpasyang maghain ng warrant of arrest sa dalawa. Kinasuhan ng kidnapping at serious illegal detention ang dalawa. Dinala ang mga ito sa Zamboanga City para sa debriefing at proper disposition bago i-turn over sa pulisya. Ayon sa ulat, ang dalawa ay responsable sa hostage taking sa Dos Palmas Island Resort na nasa Honda Bay, Palawan noong May 27, 2001.
May dalawang Abu Sayyaf, no, that were apprehended by the elements of the 101st Infantry Brigade of the 1st Infantry Division doon sa Barangay Usukan sa Labason, Zamboanga del Norte, and kagabi po yun ng 10:20 ng gabi. They have been put on surveillance for at least one month na. Itong si Jojo Imam Pai is not a religious leader. Yung imam na word is just part of his name, but he's not a religious leader. He's not an imam, which is yung pare sa mga kapatid natin ng mga Muslim.
Niyanig muli ng lindol ang lalawigan ng Surigao del Norte kaninang hapon. Ayon sa PHIVOLCS, ang lindol ay may lakas na 5.5 magnitude at naitala bago mag alas 2 kanina. Natukoy ang sentro nito sa 76 na kilometro hilaga ang silangan ng Burgos, Surigao del Norte at may lalim na 13 kilometro. Matatanda ang niyanig kahapon ng 4.0 magnitude na lindol ang naturang lugar.